Morning, guys! Papainumin ko si Kuya Milo ng gamot. Bait-bait yan. Yan. Katatapos lang kasi niyang kumain. Napainom ko na siya ng dalawang gamot. Hindi ko na i-videohan. Ito lang na-videohan ko. <laughs> Ito na Kuya Milo, oh. Unti-unti lang. Mahirap siyang painumin eh. O, ayan na naman. <laughs> Nagtatago siya. Dito ka lang. <laughs> Dito ka lang para makita ka. Oh, kung paano ako magpainom. Ay, ang hirap magpainom kay Milo ng gamot. Ayan oh. Milo, inom na. Halika na dito, baby. Sit down na. Sit down na. Ang hirap niya painumin. Kailangan mong amu-amuin. Sige na, baby. Nainom na niya yung dalawa eh. Naano ako sa kanya magpainom ng yung ayaw niya ng lasa ng ibang gamot. Ito na. Sige na. Yan. Yan. Ah, diba? Ito Kuya Milo. Yan na. Yippee! Tapos na siya uminom. Kiss, kiss. Kiss na tayo. Ayaw mag-kiss. Ako na lang. Very good. Okay. O, ito. Tubig. O, ayan. Pag tubig, yan, dire-diretso yan siya uminom. Sige. Ayan, ah. <laughs> Bye-bye na din. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na. Ayan na, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Ayan na, Milo. Ayan, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na sa kanila. Bye-bye po. Bye-bye. <laughs>